DICT Undersecretary Jeffrey Ian Dy. Magandang hapon po, Usec.
Magandang hapon.
Yes, Usec. Ano Yes po.
Magandang hapon sa PTV4.
Ano po yung masasabi ng DICT sa kumakalat na fake video ngayon at ano nga ba yung hakbang ng DICT dito?
So let's first state the obvious, no? This is a fake video. Mapapansin nyo, iba yung lighting conditions pagdating dito sa mukha, sa part na ito. Hindi siya consistent, pero yung the rest is a little bit darker. Pag zoom mo siya, meron siyang a lot of inconsistent colors and pixelations. And the DICT has tools din naman to detect if these are fake news. We can say for certainty that this is really fake. In fact, we tried putting a different face just to check if it is consistent with our theory na fake, no? At napapansin namin, nilagay nga namin yung mukha ni Pope Francis. At very consistent siya na this area here was actually just parang edited and pasted. And we did it only for 10 minutes. Kung gusto niyo i-demo, pwede pa namin i-demo. No? So this is really fake. That's the first part. Yung part na sinasabi mo, ano tinatanong namin, we are already communicating with Facebook kung saan ito nanggaling, and they are now reviewing so that they can take down these fake postings. We already talked to YouTube kasi may kakaunting mga lumabas sa YouTube and they're taking it down right now. We also talked to TikTok about this and we're consistently discussing with them kung anong dapat gawin. And also, we would like to remind everyone that this is, alam niyo, posting this can be, is by itself illegal. Ano? It is punishable by Republic Act 10175 because you're willingly trying to spread false utterances or well, just to say, no, misleading information already. So yan po yung mga hakbang na ginagawa natin. At tayo naman, kailangan natin makipag-ugnayan syempre sa ating law enforcement agencies, NBI, PNP, and we'll provide them all the technical information that we have. Mag-ingat po yung publiko sa mga ganito. Alam nyo, meron naman mga tools sa online para ma-check ninyo kung this is fake or not. For example, i-search nyo lang po one word, fake image. Tapos kunin nyo yung picture na nakikita ninyo sa video na ito, ilagay nyo doon, lalabas naman eh. Sasabihin nila, this is edited.
Usec, nabanggit niyo na po yung liability ng mga nagpapakalat nitong fake news. Pero ano po yung parusa doon sa mismong nasa likod o yung gumawa nitong fake video na ito?
Same. So, same. Pareho yung parusa, no, under Republic Act 10175. Yung gumawa at saka yung nagpapakalat din. Siyempre, ang kailangan nating targetin yung gumawa. Paano ba ang nangyari doon? Ngayon, so it's same. Naalala mo mga 2 months ago, meron ding kinopya yung boses ni Presidente tapos nagbigay siya ng order sa West Philippine Sea and then it turns out fake. This is very similar to this one, no? So in that particular case, nag-file din sila ng kaso regarding that.
O ayan, mga didilis. Kumusta na kayo? Ayan, magpalabas pa kayo ng mga deepfake videos para magkapatong-patong na yung mga isasampang kaso sa inyo. O, ano, si Maharlika. Ito si Butanding, Harry Roque. O, balita ko eh, itong mga didilis eh, isa-isa na lang raw binura yung kanilang mga video na inano na yon, pinalabas. Dahil natakot din pala. O, kasi mga kababayan, yung mga nag-share po ng video na yan na sinasabi na si PBBM daw po yun, eh kasama rin po sila sa mga kakasuhan. Hindi lang po yung gumawa ng video na yon. O, kaya yung mga didilis na nag-share, eh balita ko, pinagbubura na raw nila. O, tapos ito pang sabi ni Harry Roque, o, iti-take down daw ng gobyerno yung ano nila, yung video na yon. O, hindi naman tinake down eh. Kayo itong nagbura ng mga video ninyong pinakalat ninyong fake. Ang lakas ng loob maghamon ni Harry Roque, ito si Butanding na to. Eh, ito si Butanding, ano na to eh. Eh, hindi natin alam kung ano na nangyari dito. Naturingan pa naman na abogado ito. Sayang ito si Harry Roque. Kaya lang ng problema, eh, yung tornilyo nito, kumbaga sa ano, yung tornilyo sa utak nitong si Harry Roque, eh, parang maluluwang na. Kailangan nang ipakumpuni yung utak nitong si Harry Roque. <laughs> Oh. Sige, gawa pa kayo ng mga fake na videos na ilabas ninyo para sama-sama kayong maghihimas ng rehas. Ito si Maharlika, mga kababayan. Gumawa kaagad ng palusot eh. Sinabi niya, hindi daw, wala naman daw siyang sinabing si PBBM yung nasa video. O biglang kambyo.
Biglang kambyo si Maharlika, mga kababayan. O, ito po, pakinggan natin yung sinasabi ni Maharlika. Iwas pusoy ka pa, ha? Kala mo makakalusot ka. Ito yung video ni Maharlika, mga kababayan. Panoorin po natin.
<clears throat> Kahapon, habang bago natin pinlay yung video, wala naman ako sinabi na mga kababayan, panoorin po natin si Ferdinand Marcos Bangag. Wala man ako sinabing ganon. Sabi ko, let the people decide. 'Di ba? Taong bayan ang uhusga. Sabi ko, may ito at panoorin natin itong mamang ito. Okay? Taong bayan ang uhusga. Doon sa crowd, kung naririnig ninyo ako, the moment na finlash natin yung video, ang sagot ang sigaw nila, "Oh my God, Marcos, Marcos, resign." Sinabi ko ba na yung nasa video na yon, si Ferdinand Marcos Jr.? Sabi ko, let the people decide. At nagdesisyon ang taong bayan, nagdesisyon ang mga nanonood na ang tingin nila doon sa video yung pinakita ko ay si Marcos Bangag Jr. Okay? Pero madali lang naman yan i-counter. Okay?
O, yan nga po mga kababayan. Nakita po ninyo kung paano magpalusot itong si Maharlika. Si Maharlika. Siya mismo umamin na hindi daw si PBBM yung nasa video na yon. O. Hinayaan niya na yung mga nanonood dun sa mga kasama nila nang i-play nila yung video na sila ang nag-decide na si PBBM yon. Alam niya pala na hindi si PBBM yun. Bakit hindi niya itinama yung mga kasama nila? Kasi nga, ayun talaga ang layunin nila na paniwalain yung mga kasama nila na mga DDS na mga tatanga-tanga na paniwalain nila na si PBBM yon. O, ibig sabihin, mga sarili nyo mga supporters, inuuto nyo, ginagago ninyo, kita nyo. O kaya mga DDS, bago gumising na kayo, mga kababayan. Pinagluloko na kayo ng mga leader ninyo. O, kayo naman, uto-uto. Yan talaga ang layunin ninyo eh. Yung magpakalat ng mga kasinungalingan. O, kaya hindi natin malaman dito sa mga to kung ano ang gusto talaga nilang mangyari. Hindi talaga tumitigil ang mga to sa kanilang pinagagawang mga kabulastugan. Kaya itong mga tao na to, mga kababayan, mga walang hiya na mga to eh. Makakapal talagang mukha. Kaya sila Harry Roque, Trixie Angeles, yan, si Maharlika, si Glenn Chong, pati itong si sino pa ito, si Vic Rodriguez? Wala na. Kasi ang mga ito, hindi kasi napagbigyan eh. Ang gusto nila, makapasok ulit sa gobyerno. Ang hindi nila alam, yung gobyerno natin, yung presidente natin ngayon, matalino. Alam kasi ni President Bongbong Marcos yung mga karakas ninyo. Oh, kayo ang makakasira sa kanyang gobyerno. Dahil alam niya, wala kayong gagawin dyan pagka pinagbigyan kayo sa gusto ninyo na makaupo sa gobyerno, eh sigurado gagawa kayo ng mga kalokohan. Eh, hindi napagbigyan ni PBBM. Kaya ganyan po ang ginagawa nila, mga kababayan. Ang sirain, magpakalat ng mga kasinungalingan. O yan po, mga kababayan, yan ang katotohanan kung bakit nila ginagawa yung ganyan. At siyempre, yun yung pinaka-big boss nila dyan, yung mga Duterte. O, yan ang pinaka-financer nila dyan eh.